Dito tayo, maglakad-lakad tayo, mga lodi. Exercise every morning. Dito po tayo sa 10 Avenue, Caloocan City. Yan. Lakad-lakad tayo dito. Ang ganda ng view, oh. Ang ganda ng puno. Ang lalaking puno nandito, oh. Mga lodi. Yan. Laking puno. Kay inam pagmasdan ang puno dito sa 10 Avenue, Caloocan City. Oh, diba? Dito tayo bibili ng pandesal sa paborito kong pandesalan. Oh, mga lodi. Ganda ng puno. Yan. Liko tayo dito, mga lodi. Ganda ng puno. Ang ganda ng langit. Oh. Diba po? Yan. For today's video, punta tayo sa aking suki sa pandesalan, mga lodi. Yan. Tuwing umaga, ganito po ang ginagawa ko. Maglalakad muna bago mag-almusal. Exercise ng 30 minutes. For today's video. Yan. Ganda ng langit, mga lodi, oh. Ganda. Oh, di ba? Yan. Dito po yan sa aking palaging binibilhan ng pandesal, mga lodi. For today's video. Yan, mga lods. O, di ba po? Yan. Thank you for watching, mga lods. Please subscribe my YouTube channel, Neng F Channel. Thank you for watching. Bye. Yan. Ayan. Diba? Ang ganda ng langit, mga lodi, oh. Oh, diba? Ang ganda ng view. Oh. Ganda po, oh. Yan. Panoorin niyo po ang video ko.